Good morning! Very excited na tayo guys kasi pupunta tayo ngayon sa Australia. Nag-grab na kami dito ng six-seaters kasi alam namin hindi kakasya yung aming mga bagahe kung four-seaters ang kukunin namin. Kaglagay nga natin ang mga bagahe sa trolley ay dumiretso na tayo doon sa Singapore Airlines check. Sadyang maaga kami mag-check-in guys kasi baka magkaroon ng problema regarding sa visa. At least meron tayong extra time regarding to that. Really walang problema, very smooth yung ating pag-check-in. At bago tayo pumasok doon sa immigration, syempre guys, kailangan natin mag-picture-picture dito. Napakaganda nito guys, kaya kailangan bago kayo pumasok doon sa immigration ay nakapagpa-picture na kayo dito. After natin guys ng immigration, ito naman ang bubungad sa atin. Maganda talaga dito sa loob ng Changi, para siyang napakalaking mall din. Actually lahat naman po ng terminal dito, mapa terminal one, two, and three. Sa loob guys is ang gaganda. Siyempre wag natin kakalimutan itong Irvin's. Luckily dito sa Terminal three ay merong Irvin's. Medyo marami nga yung binili natin dito guys. At ang kagandahan pag dito kayo bumili sa airport ay discounted to guys kasi no G S T. Kaya mas maganda talagang mamili dito. Sinabi sa atin kanina nung teller na malapit daw sa Terminal one yung uh, C twenty-two. Kaya ang ginawa natin guys is nag-SkyTrain tayo. Connect-connect lang to guys yung Terminal one and two. At kung ayaw nyo naman mag-SkyTrain po, pwede naman kayo mag-walkalator para mas adventure pag nag-walkalator kayo guys. Pagkalabas nga natin dito sa SkyTrain, ang una nating hinanap is yung Garrett Popcorn. Kasi ito, isa talaga ito sa masarap na ipasalubong is itong Garrett Popcorn. Ayan nga guys, bumili tayo dito ng macadamia nuts na popcorn and napakasarap nga nito. At buti na lang nakita natin itong promo sa U O B. Pag bumili ka ng large, may free na maliit. Ayan nga guys ang binili natin. At medyo mahaba pa yung oras natin. Kaya nagantay lang tayo dito sa view deck na meron naman siyang Burger King. Kaya nag-coffee muna tayo dito at nagpa-picture na rin bago tayo sasakay ng ating airplane. Ayan guys, thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Follow for more.